To find the value of delta f in a given function f of x, y, z equals 4x plus 2y minus z plus 8, We will...
Excuse me, sir.
Yes, Bogart?
Kailangan po ba namin aralin yan? Eh, hindi naman namin yan magagamit sa totoong buhay.
Tama ka. Hindi mo nga ito magagamit. Pero yung mga marurunong na kaklase mo, ay oo.
<laughs> Ipinahiya mo ako! Isusumbong kita sa nanay kong principal!
Hala! Ito naman, nagbibiro lang ako.